Salamat din po, mga kapuso, syempre pa doon sa mga tumulong para maging isang mapayapa at ligtas ng gusto yung inyong tinatawag kapangyarihan sa pagboto. Salamat din po, mga kapuso, syempre pa doon sa mga tumulong para maging isang mapayapa at ligtas ng eleksyon. Yung ating mga security forces, yung ating Philippine National Police, ang ating PNP. Alam nyo, sabi nga ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia, ito ang first time na walang idiniklarang failure of election. Bakit kasi nagkakaroon ng failure of election? Yung may magkakaroon ng violence o yung kaharasan. Pero para sa PNP at para sa buong bansa, mission accomplished dito ang ating pambansang pulisya, Philippine National Police, ha? Dahil sila'y tumugon dun sa atas ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr na tiyaking mapayapa, maayos ang 2025 national at local elections. At napagtagumpayan po yan ng PNP.